Ito na yung sundo namin.
Hi! Oh. Stay mo. Hi! Baka naman nakakalimutan mo na. May kapatid ka rin. Hello!
Hello!
Uy, ano ginawa mo kay Nikes? Nakakainis na.
Liam! Liam!
Liam!
Hi! Dito ah!
Bye!
Ayan.
Bye!
Uwi na naman kami. Punta, pero punta muna kami ng Brighton.
Dali nga!
Maiwan na naman siya mag-isa dito sa bahay niya.
Bye! Oh, yun na lang yung maliit.
Bye!
Yung maliit na lang. Ay, malaki ka.
Bye!
Wala. Bye! Ay, kay nanay pala to.
Bye-bye, bye-bye.
Bye, sis.
Bye-bye.
Oh, ang manghihingi pa yan.
Bye-bye. Bye.
<laughs> Oh, magbabay ka man sa mama mo.
Mag-isa na naman siya.
Babay ka man sa mama mo.
Nangingintab mi.
Mm, nangingintabyo. Bye, sister!
Bye.
See you soon ulit. Tulog ka na. Kagagaling niya sa duty.
Ha? Gagaling niya.
Bye.
Bye tayo, Tita Che. Embrace Tita Che.
Bye! <laughs> Bye!
Si R J sa harap.
Punta muna kami ng Brighton for two days.
Kasi nahihilo daw siya doon. Ah.
<laughs> Ayan, biyahe na kami. Going to Brighton for two days. And tutulog muna ako kasi medyo mahaba ang biyahe. Good night muna. Bye-bye.